Hello, hello, hello! Ayan. So, pang eight na therapy ko na po ito. So, yun. Ang, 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 ang pagkain ko ngayon, ay kaninang lunchtime, lunchtime, si, si Ate Beng nagluto ng, ng gulay, ginataang langka.
Kaninang hapon muna. Hmm. Tanghalian.
Ang sarap.
Ah, langka.
Kaso hindi sila kumain. Kami lang. <laughs> Kami lang. So, etong hapunan naman, konti lang kinain ko, natakot ako eh. Natakot, natakot ako sa binalita sa akin ni Bing.
May binalita.
So, ayun. Konting kanin lang, tsaka spaghetti. Spaghetti isang halo is hotdog lang naman, di ba? Hindi, pwede naman yon. Yun. Natakot ako, natakot ako kasi, kaya, ano, imagine, isa sa mga customer dito, bilib, bilib, bilib na ako sa kanya kasi nakaka, nakakapag, nakaka, yung kamay niya, nahawak niya na, unti-unti siyang gumagaling.
Matagal na siyang sumasalang dito.
Yes, mad, mad, madalas masalang. Ang, ang nakakatakot lang is, na-stroke ulit. Di ba? Na-stroke siya ulit.
Second stroke.
Second stroke na po niya. Kaya, natatakot ako na baka mangyari sa akin. Kaya, pero hindi naman din siguro kasi puro gulay na lang ako eh. Tsaka hindi ako kumakain ng baboy. Yun ang ayoko, baboy. Yung mga matataba, hindi, ayoko na yun. Tsaka, tsaka yung pagkain ko talagang less na less na. Minsan nagkikrave ako sa mga french fries pero sinabi na sa akin ng aking ni Ate Rona na bawal talaga. Yun. Tsaka bawal na ako sa mga soft drinks. Ayoko na rin.
Mamantika. Mga mamantika.
Mga mamantika, bawal. Kaya nag, nag kaya mineral water na lang, mineral water na lang po ako.
Nag-iingat.
Yun. Naawa, naawa ko dun sa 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 customer dito. Na imagine, magaling na siya, nakikita ko ma- magaling na, magaling humawak ang kamay niya. Very good na eh, very good na. Pero ayun, second stroke niya, second stroke na. Tapos nangyari pa, panibagong, eh di ko alam, siguro merong, siguro, ewan ko lang, baka naman kumain, kumain, hindi natin alam.
Hmm.
Diba?
Hmm.
Yun, nakakatakot. Binalita sa akin kanina ni Ate Bing. So ayun, nakakapanghinayang at nasa ospital ngayon. Ayun. Kaya, kaya kayo, kaya kayong mga na-stroke, please lang, wag na kayong, wag na, wag na natin gawin niyo yung bawal, yung mga, yung mga pagkain.
Kailangan.
Naku, especially sa pagkain, bawal na bawal na po talaga tayong kumain ng mga mataba, mga shrimp na yan. Dito, ang shrimp, kinaka, yung mga bata kumakain, pero never, never ko nang, never ko nang kakainin talaga yon. Ayun, naka, nakaka, nakakapanghinayang talaga, nakakapanghinayang. Kaya kung, kung sa inyo, Nag, mag, nag, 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 nagte-therapy na po tayo, huwag na natin sayangin yung pera natin. Wag, kasi ang, ang, ang therapy mahal eh. Mahal, kagaya nito. Nakakapanghinayang, di ba, ang gastos. Kaya, careful, be careful na po tayong lahat.
Sa pagkain.
Sa pagka, especially sa mga tinitake nating pagkain, pagkain. Mas, ma, masarap, masarap nga, pero sa delikado eh, delikado sa atin. Kaya, kung ako sa inyo, wag na po ninyong uulitin, wag na po ninyong kakainin yung mga bawal. Okay? So, kaya mga kalabs, careful ah. Bye-bye!